Mikee, samahan mo kami dito ni Mamang!
Yes! Ang cute ng mga kulay natin.
Halika nga dito.
Ang saya!
Diba? Oo, pero last time daw, naka zero point ka.
Zero ka nga.
Ano namang ano mo, diskarte gagawin mo dito para maka...
Babawi ako ngayon. Bukas nag-practice ako, nag, nag-internalize ako para maging tama yung pakikiramdam ko today, Mama.
Bab... Ayan, malalaman natin yan.
Ang ganda ng mata mo, nak, no?
Ay, wow, thank
Diba?
At saka totoong totoo, yung
you.
Walang contact lens.
walang contact lens, parang manika pala.
Ay, grabe, Mamang.
Anak, wait, matanong ko lang. Maiba lang muna tayo sandali. May, may, may lahi kayo, no?
Hindi, tama yan. Meron pong one for Chinese, may Mexican, ganun, Kastila.
Oo. Oh, wow. Ang ganda ng mata niya. Parang light brown.
Eh, may...
Ang ganda. Ngayon ko lang nakita kasi sa Pepito Manaloto, lagi tayo nasa ano eh.
Thank you.
Hindi ko napupuna.
Nasa, oo, oh, grabe yun, pandemya pa yun.
Ay, grabe. Chiko, chiko, chiko.
I miss you,
Okay.
Oo, pero ayan, kaya mo na ba tong ulo ng mga balita?
Mamang. Nag-prepare nga ako. Tinan mo, kahit isa, siguro makakatama ako today.
Ayan! Let's go, Mikee! Meron tayong tatlong tiktropa na may kanya-kanyang kwento. Kailangan mo lang hulaan kung anong headline na tumutukoy sa mga kwento nila.
<laughs> Let's go!
Yo, ito na, silipin na natin ang ating headline. Narito na ang
Ulo
Ulo ng
Ulo ng mga
ng mga
mga
balita.
balita!
balita! Let's go!
Headline number one, panganay, sinubukang iligtas ang kapatid, muntik malunod.
Headline number two, service crew, inaway ng lasing na foreigner.
Ay, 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 ay. Headline number three, hopeless romantic, sinuyo ang jowa, ni-reject ang regalo.
Headline number four, host sa umaga, barangay tanod sa gabi. Hindi ako yon.
Ay, mamang, mamang.
Hindi pala, hindi pala.
<laughs>
Yeah, yeah. Honor student, nagtututor-tutor ng classmate para may pang-tuition.
Okay, okay.
Aww.
Ang hirap naman makita nun sa unang tingin.
Okay. Eto na, Mikee. Tatlong headline na totoong kwento, isa lamang dyan ay pang, panggulo. Okay, nandiyan ang ating mga, ang ating memamayan para hingian mo sila ng tulong.
Eto na.
Yon.
Yes, bibigyan ka namin ng clue tungkol sa tiktropang sinuyo ang jowa pero nireject ang regalo. At para magka-idea ka, ipapakita namin sa'yo kung papaano niya sinuyo ang kanyang jowa.
Oh, okay, go.
Yes, eto na ang mga tiktropa na kailangan mong i-match. Unahin natin mula sa A U Ship Squad. Simulan natin sa kanilang co-captain na si Anton Guhithia. Action!
Let's go! Let's go!
Oh, the wrong turn.
Oh, let's go!
Chucky Doll.
Lilibet! Lilibet! Baby!
Let's go!
Ay, Lilibet.
Baby!
Huwag mo akong
Baby!
Dapat niya Annabelle.
i-baby-baby.
Baby.
Stop saying baby!
Sorry. Sorry na. Hindi na uulitin.
Ngayon ka pa magsasorry?
Alam mo naman na mahal na mahal kita eh.
Mahal?
Ay!
Masasabi mong mahal nung nagpa-practice tayo, ako natiyos at nauntog yung ulo ko.
Baby, baby.
No!
Baby, sorry, sorry.
Tapos ako, no, I know, pagod na pagod na ako. Ayoko na.
Mahal mo, mahal mo naman ako, di ba?
Mahal, sana naramdaman ko yan.
Mahal mo ako, hindi. Baby, sorry.
Tama na yung ma...
Hindi na uulitin.
Ayoko na.
Pangako.
I am so tired.
Ah.
No, tama na.
Baby.
Say.
<laughs> E-eksena na rin ang kanilang head captain, Eliza Lagura. Action!
여러분 주, 여러분 주, 여러분 그.
Babe?
Babe, may dala ako, oh. Paborito mo, cookie.
Dati paborito ko yan. Pero ngayon, hindi na.
Babe, binili ko to eh. Bago to eh. Galing pa ako school, umuulan, oh. Please na, babe. Sorry na.
Alam mo, babe, babe, tigilan na natin to, babe. Napagod na ako.
Babe, pagod din naman ako eh.
Gwapo, grabe.
Please, babe.
Yan ang akala mo eh.
Sorry na.
Hindi na magwo-work to, please. Hindi na to magwo-work.
Di mo ba ako mahal, babe?
Da Dati mahal kita.
Ginawa ko naman lahat ah.
Di ba? Nag- Nagpunta tayo ng Indonesia, nagpunta tayo ng Tanay, Rizal, pinakita ko sa iyo yung mountain, yung clouds, yung river.
Babe.
Di ba? Tapos, kumuha tayo ng yung tour guide. Ako nagbayad nun eh.
Babe. Lahat na lang ba ng gusto mo nangyayari?
Si Faith yun eh.
Okay, cut!
Ha?
<laughs> Nag-react na nga eh.
Sa akin naman, babe.
At hindi rin magpapahuli ang isa pa nilang head captain na si Louie Evangelista. Action!
Let's go!
Ba yan? Diyos ko.
Let's go!
Mahal. Sorry na.
Alay! Sasabi ka ng mahal. <laughs> Sasabi ka ng mahal. Porke wala dito yung bet mo.
Wala naman akong ibang bet, ikaw lang.
Mahal? Talaga ba?
Ikaw lang.
Hindi mo nga ako pinagmamalaki sa mga...
Pinagmamalaki kita.
No, it, hindi mo na, hindi ko na <laughs> yun. Tingnan mo kung mahal mo ako, ba't pag tinititigan mo ako, pinagtat... Nakakatawa ba ako? <laughs> Ba't ka natatawa? Huwag kang mata... Ito na yung ganda ko. Ngayon sabi mo sa akin na mahal mo ako. See? Hindi mo ako talaga mahal.
Mahal kita.
Talaga.
Patawarin mo na ako.
Ay, may...
Ano? Sige nga, mag maghahalikan pa kami.
Cut! Cut, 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 cut na. Huwag hindi pwede. Mauusog yung bata.
May tanong po si Mamang.
Alin, bakit? Ano tanong?
Tinanggal niyo daw po ba yung pustiso?
Tinanggal mo ba yung pustiso mo?
Ha?
Ano ba yung hila- Ano ba yan?
Wala, <laughs> ano ka ba? Naka-ready.
Wait, ano ba yun?
Eyeliner!
Eyeliner.
Ah, akala ko sabi ko nakapustiso pala si Waki.
<laughs>
<laughs> Ano ba yun?
Eyeliner!
Pero Mikee, sa tingin mo, sino ang totoong sinuyo ang jowa pero nireject ang regalo?
Ready?
Ipwesto mo na siya!
Ako feeling ko si uh, Louie.
Okay. Go, Mikee. Go, Mikee.
Louie, Louie ako. Louie!
Louie. Si Louie ang
Louie! Yung nagsuyo.
ah, hopeless romantic sinuyong jowa.
Eto, eto. Hopeless romantic. Dito po tayo.
Dito ka sa pangatlong ma- pangatlong contact lens.
Yan. Yan.
Yan. Diyan. And how about si Anton?
Tapos,
May mama yan?
okay.
Yeah?
Ah, si Anton parang palaban to.
Hmm.
Eh. Maring inaway niya yung lasing na foreigner. Ah, na service crew to.
Oo.
Ang ganda mo! Ang ganda ng biceps, ang ganda ng triceps, ang ganda ng forearms.
Nga.
Kamukha ko. Gwapo.
Si Eliza mukhang beauty and brains.
Ay, oo.
Mukhang atleta, pero ano yan, honor student din
Yes.
Honor student.
yan. Siya yung tipo.
Yes.
Mm.
Parang naniniwala ako dun ah. <laughs> Yun yun.
Hmm.
Honor student.
Parang, parang pwede. Parang pwede yun.
Ah, sige. So, i- ipwesto mo siya, anak. Kung saan mo siya feel.
Hmm, ikaw ba yun? Ano, isang kindat lang, ano?
Ay, bawal, bawal.
Ah,
Bawal,
Bawal, joke
bawal,
bawal, bawal,
lang.
bawal.
bawal, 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 bawal.
<laughs> Okay, okay.
Ayan, okay. Honor student. How about si Anton? Saan siya sa tingin mo na babagay na headline?
Yan, nakipag-away sa foreigner.
Feeling ko, hindi, feeling ko sa panganay.
Mukhang Englishero yan si Anton.
Yan. Since they're all students,
Ah, panganay, sino, iligtas yung kapatid.
Panganay, sinubukang iligtas ang kapatid, muntik malunod.
Ah, pwede di.
ayaw mag-react.
Okay.
Oh.
Ay, pwede rin, pwede rin.
Yes. Okay ka na dyan, Mikee?
<laughs> Yes!
Halika.
Ito na po ang aking hula.
Okay, halika na rito dahil aalamin na natin kung may nai-match ka ba sa pagbabalik ng TikTok Live!
Okay, okay. TikTok!